Ginawa ng babae, oh. Ang laman pala nun.
Coffee at night. Plus, ano to?
Patupat.
Patupat. Ano sa Tagalog to?
Patupat nga. Suman.
Suman.
Hindi. Suman.
Ewan. Basta kape.
Suman ka rin.
Akin na yung kape. Coffee. Taster choice. Coffee. Yan. Black coffee only. Black. Mm. Plus, one teaspoon sugar.
Ended up in the hospital to have an ultrasound scan, and
Wow.
Oh, come on.
which she then said to me that I had a forty centimetre cyst inside of the
Now, I have to mukbang this.
Arestado ang isang amang nanghalay umano ng menor de edad niyang anak. Dinakip ang suspect ng Eastern Police District Special Operations Unit sa isang bus station sa San Fernando sa Pampanga. Wanted ang suspect sa four counts ng act of lascivious
Okay. So, this is it, pansit.
May nilinaw ang Justice Department kaugnay sa binatikos na bagong requirements para sa mga mag-a-abroad.
Mm.
Ayon sa D O J, parehas
Inaabangang T V adaptation ng movie Kamay base sa teaser nito.
Init pa ng kape ko.
Nasilip na rin ang bagong bihis ni Barbie Forteza. Makichika kay Aubrey Carampel.
Mm.
Dito play si Carding, played by David Licauco.
Nakita niyo to?
At tila may akma pang sa isa sa mga eksena sa upcoming Kapuso action drama series na Magiging Kamay.
Oh. No? Oh. Diba ang init? Oh, mausok oh. Oh.
But wait, this boy is a girl pala.
Oh. Mausok.
It's Barbie Forteza. Sa original na pelikula, mas biggest size ang karakter ni Barbie na si Monique. Pero binago raw nila ito sa T V adaptation. Aliw nga raw si Barbie dahil first time niyang magbihis at mag-astang lalaki for a role.
Ang saya ng experience. Minsan pagka nakayuko ako, medyo hinahawi lang din nila ako. <laughs> Medyo, <laughs> naantay mo pala.
Ilan lang daw ito sa mga kakaiba nilang gagawin ni David para sa serye.
Iba na yung time right now.
Anton Gutierrez at Jean Garcia.
Di lang bigating stars ang aabangan dahil pati ang camera works at execution ng ilang action scenes na idinirect ni Enzo Williams. Talagang pinagtrabahuhan.
Nakakabilib. And I feel yung passion nila sa project. So, you know, parang kahit anong challenges na nangyari sa loob, masaya. Ang saya nila. Dahil sa passion talaga ni Direk and even our assistant director, nakakahawa yun. Na parang na-excite ako na parang, oh, this is different. And uh, yeah, actually, feel ko yung adrenaline kanina eh. Parang first time kong ma-adrenaline sa eksena. Kasi first time ko nga maging action, action star. Wow.
This September na mapapanood ang Mabilis Sino Ka Man sa G M A Telebabad. Both Raquel, updated sa Showbiz Natin.
At yan ang mga balita ngayong Biyernes. Ako po si Mel Tiangco.
Ako naman po si Vicky Morales para sa mas malaking bisyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami twenty-four oras.
Mas masarap to pag walang asukal. Gata, tsaka konting asin lang.
Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga
Sabi naman nila sa church, ano daw?
Huh?
batang manonood.
Sabi nila sa church, kulang sa asukal. Sabi ko, hindi ko na naman nilagyan ng matamis yan kasi
Wala ka mo. Talagang walang asukal yan.
hindi nilalagyan. Sa, sa atin, walang asukal, pero sa Tagalog meron.
Hindi, okay lang.
Halika na, Chi. Labas tayo tayo ihi ka, dali.
Sarap.
Uy, umihi ka dito, dali. Ito na ba yung tsinelas ko? Hala, nakuha ko sa record. Naka-record ka ba?
Oo.
Hala.
Kasama ko yun. Ate ko. <laughs> Dalawa lang kami.
Asan na ba yung
Ito lang yung kinakain namin paggabi. Light.
<laughs> light, heavy?
Pero heavy na rin to. Ibig sabihin, hindi na kami kumakain ng meal na complete meal.
Light ba yan? Heavy?
So, ano lang, mga ganito-ganito lang. Nakakaraos na kami nito.
Yung nakaraan sa Voltes five Legacy.
Kahit ano. Pero kung gusto niyo lagyan asukal, pwede rin. Lagyan natin konti.
Sabi dumating na sila. Natatakot ako na baka pagdating nila, hindi na nila tayo abutang buhay.
Voltes Bazooka! Kuya, ano ba? Malabo na ba yung mata mo? Wala kang tinamaan eh.
Mawawasak ko si Voltes five.
At pag-uwi natin ng Busan, kayo nang hihiranging susunod na emperador.
T V.
Laser Sword! Ultra Electromagnetic Force!
Wala nang bisa ang espada mo laban sa Beast Fighter ko.
Sarap ng kape. Taster choice. Hmm, done.
Voltes five! Sumuko na kayo.
I'm done.
Malabong manalo kayo sa laban.
Wala, ubos, oh. Sarap.
Sino tumulong sa kalaban natin?
Ang tawag dito ay,
Balik tayo ng sa ating bayan. Hindi pa ito nagtatapos dito, Oscar.
ang tawag dito ay patupat sa tawid.
Madala natin si Zardos sa kanyang pagbagsak. Voltes kailangan niyo magbumalik.
Ah, ano ba to? Patupat din sa Ilocano eh.
Mawala tayong oras para maabutan pang buhay ang mga testigong At kung sakali mang hindi pa bubuhay ang inyong ama, kayo ay iilag ka sa safe pag-iinis na escort para tumulong.
Sa Tagalog, suman sa sa dahon. Ay, mali. Ah, transuman ba?
Gawin namin ang lahat para maligtas si Papa.
Malapit na kami, Papa.
Parang ano lang, parang suman lang din siya. Kaya lang, triangle version. Ito walang asukal, asin lang. Yun yung mga taste ng mga matatanda. Tulad ko. Tulad ng lola nyo. Okay? So, thank you for watching. Si Lola na nagmerienda. Mm, nagkakape ako paminsan-minsan. Ay, hindi pala, twice a day. Minsan, pag type ko talaga, kahit tatlong beses pa.
Nakita na ba si Oscar? Hindi pa rin, Commander.
May, may araw din naman na hindi ako nag, ano, nagkakape.
Patuloy siyang hinahanap ng ating mga sundalo.
Pag type ko lang, lalo na pag yung ulam ko ay merong karne, oh, yun.
Joffrey, talo. Talo na naman tayo ni Voltes five.
Minom ako ng kape.
Buong akala ko ay
Pag gulay lang, okay lang na walang kape, mainit na tubig.
panalo na tayo.
Yan ang buhay ni Lola.
Hindi ko pa isisisi.